Ito yung kamay nyo na namamanhid, ayaw na magalaw dahil napapasma na. So, itong damit, ibalot nyo. Ipakita nako mga kabusyong unsaon pagtambal ang kanang ah, napasma nga kamot, kanang di na malihok, dili na mabuklad, kanang nagbinhod-binhod na tungod kay ang imong trabaho ah, init unya mabasa. Kuha lang ka og pito ka lawas nga tanglad mga kabusyong, kay maunay atong gamiton. Pag makakuha na ka, siyempre kuhaon nimo ng mga patay nga mga dahon, tapos imo nang putlon mga iskadangaw ang kataas. Mao na limpyuhan. Limpyuhan gyud, kuhaon ng mga laya-laya mga kabusyong kay para nga dili na maoy maka kuan hasol, no. So mao na ang sikreto mga kabusyong nga dili gyud lisod di ay og dili ninyo pasagdan nga mulala, kay kung mulala na dili na mo makatrabaho. So ingana ra di ay ang diskarte. Shout out kay Tata. Mao ni ang nagtudlo og ang iya nga pasyente na ayo gayo dayon mga kabusyong. Mao na nga kulang pa man, nagkuha pa ko dinha og duha ka kapun-an kay para gyud makumpleto nato ang kanang iyang atong idapat dinha nga kuano kanang demonstrasyon kung unsaon para nga dili mo maglisod, dili na mo mahadlok kung unsa ang inyong buhaton. So pagkanaan na mo ingana, kinahanglan nga kuanon gyud ninyo mga kabusyong, no? Ayuhon, limpyohon, kung pwede hugasan ninyo mga kabusyong. Hugasan ninyo para limpyo. Kuha dayon mo og kanang dukdok, inyo nang dukdukon mga kabusyong, no, para nga mulugwa ang katas ana. O kuhag martilyo, dukdukon. Kay kung inyo largohon mga kabusyong, so dili pa man mulugwa ang iyang gata, ah, katas. O ingana, laton ang punuan. Pagkatapos pag lataan na mga kabusyong, inyo nang ato nang ikuan, ibutang sa ibabaw sa kayo, no? Bisan mga five minutes lang ang ato nga pag kuan painit ana sa iyaha. Tanawan ninyo ako ning painitan mga kabusyong, ako ning paandaron ning akong ah, kalan nga gituyo gyud nako pagpalit kay para sa ato nga mga demonstration. So antos lang gyud ta mga kabusyong kung naay atong balati ano, kay kung moadto kag doktor, ah, gastuhan gyud ka mga kabusyong didto. Pero kung kamao lang ka mga kabusyong, ah, tan-awon lang ninyo pag-ayo ang video, makakat-on gyud mo og ah, mga diskarte nga ingani ra man bisan tiil mga kabusyong no, kanang gipanuhutan og napasma mga kabusyong. So ingana na na kung five minutes na, mm, pwede na mga kabusyong inyong pabugnaw-bugnawon kay inganion pagdapat sa affected area. Kunwari kanang imong kamot ana, ah, kaliwa. So ibutang ang upat ka buok sa imabaw, ang tulo sa ilawom. O ingana na nya mokuha dayon ka og panapton mga kabusyong kay bagkutan man nimo kay para pagkatulog nimo dili mawala, dili matangtang. Ah, tarungon ninyo pag ah, bugkot kay intiro gabi man na diha siya. Unya kung pagkaugma ah, inyong tanggalon, pero og sakit pa pagkaugma inyo na pun butangan. Pero kung wala na sakit ay pasalamat sa Ginoo nga naay tanglad nga gihatag niya para sa ato nga madali nato pagtambang pagtambal. So paki-share sa video mga kabusyong para nga daghan mga silingan nato, mga parente nato sa lain lugar makahibalo sila nga instead nga maparalyze ka, dili madayon tungod kay naagapan dayon. So ako si Bosyong magaingon kaninyo nga malipayon gayud kung maayo ang ato nga panglawas. Kini si Bosyong ang natural ninyo nga kauban sa maayong panglawas. Daghan salamat sa inyo nga pagtan-aw ug nang hinaot ko nga ang wala makapalo, pakipalo sa ato nga Facebook para sa nga mudaghan ang ato nga mga uh, followers og higala. Ug dinhi ra ko taman, nang hinaot ko nga kini nga video nakatabang sa inyo ha mga kabusyong. God bless.